Kita nga hayahay.
Hay, ang swerte ko naman at may farm ako. Kaso nga lang, wala kaming bahay pa dito dahil nag-iipon pa kami. So, andito kami ngayon dahil dito kami kakain, magsalo-salo kami ng mga kasamahan namin. Magluluto kami at kakain kami dito dahil yun ang promise ng aking asawa sa aming kasamahan. So, ngayong araw, ipagluluto ko sila ng paksiw na yung malaking isda. Hindi ko alam kung anong klaseng isda yon, pero ang tawag sa amin ay lapis. So, simpleng kainan lang. At yon, kami ang magluluto mag-asawa para sa kanila. Ini-invite din namin yung mga asawa nila kaso ayaw nila pumunta dito. Ngayong araw is Huwebes, kaya may pasok, nag-aalaga yung iba ng mga anak nila at nag-prepare ng pagkain nila. Eh kami, ngayon lang kami nagka-time, kaya ngayon din lang kami magsalo-salo. By next week kasi, pupunta na naman kami ng ibang farm at wala nang time para naman magbanding. So ito lang talaga yung relax namin. Magsalo-salo kami dito. So mga katamheart, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please support para naman sa aming future. Charot. Dito no, nag-vlog ko kay para sa aking mga kasamahan dito para matulungan ko din sila someday. So mga katamheart, ito yung aming mga alaga na may manok, may patok. So nagpabo para i-ano ko dito, isama ko din dito, may kambing na kami. At saka napakasaya nila oh, nagsasalpukan sila. So pinag-iipunan ko pa yung net para ikulong sila. Actually, marami sana ito kaso kinain ng mga bayawak. At yun ang aming next project. Ikukulong namin sila sa net para marami tayong mga manok, para naman may extra income tayo. So hindi na tayo bibili kung gusto natin kumain, may sarili tayo. Napakamahal pa naman ang kilo ngayon ng mga ganito kung gusto mong kumain. Grabe, itong patok nga, 300 na ngayon ang kilo. Tapos itong manok na native, 330 din. So napakamahal na. Kaya nag-iipon tayo para makabili tayo ng net. So diri man gud sa bukid, kung mag-alaga ka ng mga ganitong hayop, kailangan talaga nakakulong siya dahil maraming aso at maraming bayawak. So kailangan talaga nakanet sila. Umuulan na at nag-foggy. Kapag buwan kasi ng January, February, March, ayan, amihan talaga at ganito na yung weather dito sa amin. Kapag January, February, March, talagang napaka-crisis dito sa amin dahil hindi ka makagalaw, hindi ka makapagtrabaho kasi ganito nga yung weather. Kapag ganitong season talaga, napakahirap dito sa bukid. Hindi ka makagalaw. Before January, kailangan naka-savings ka na para sa preparasyon ng amihan. Napakahirap talaga dito kapag amihan. Wala kang trabaho, ang gagawin mo lang, kain, tulog. Kaya Ang dami talagang mga anak dito. Yung isa, itong mga kasamahan namin, tagsampu yung anak, may lima, may tatlo, may isa, ganon. So, yung iba nagkokontrol, yung iba hindi nagkokontrol. Kasi para daw may bunga ng kanilang paghihirap. Charot. Sabi nga nila, kailangan every season ng taglamig, may mabubuo na anak. Ah, grabe naman yun. Hoy, sana all. Yung isa namin kasamahan dito nga, coming na yung ikapang-11 niyang anak. So sabi niya, hindi ako papayag na control yung aking asawa. Masarap kaya maraming anak, kaya nga nagtsatsaga ako magtrabaho. Kaya nga sabi niya, kayod kalabaw na nga ako, double time, para maibigay ko lahat sa mga anak ko yung pangangailangan nila. Masarap kasi kapag maraming anak. Malay mo, darating ang panahon, maging okay sila, mga mababait sila ng mga anak. Kasi hindi naman ako nagkulang sa kanila, binibigay ko lahat kung anong gusto nila. Nagmamais din ako dito. Double time yung ginagawa ko, kaya imposible naman maghihirap yung pamilya ko. Madiskarte ako, nag-double time ako sa trabaho para sa aking pamilya. Kaya, kung anong diskarte ko sa trabaho, yun din ang diskarte ko kung paano maparami ng anak. May college na ako, dalawa, pinag-aral ko lahat sila. May senior high ako, tatlo. Kaya may elementary ako, yung lima. Tapos yung isa hindi pa nag-aaral. Kaya yung mga taong na ma-judgmental, wala akong pakialam. Kasi malay mo, darating ang panahon, lahat sila matalino naman kasi. Kaya kaya ko silang pag-aralin at hindi masasayang yung pera ko sa kanila. Yung isa kong anak, graduating na ng education. Kaya, ayan, nagsisikap talaga ako para sa kanila. Wala namang rason na mag-aanak-anak ka nang hindi mo kayang panindigan at hindi mo sila kayang paaralin. At alam ko, darating ang panahon na magiging okay din ang lahat. Ay, hosyo, hosyo, siya nga pala. At ito, napakasaya namin at napaka...
Grabe ang lamig, guys.
Yung mga ganitong senaryo sa buhay na although mahirap pero napaka-enjoy sa buhay. Ayan, magluluto tayo ngayon maya't maya para may kakainin tayo at pagsasaluhan sa mga kasamahan namin dito sa aming Farm de Amore. Charot.
Naa na po dahil si Longlong. Welcome back. Bye, Lolong. Long, asa na ka nagadto, Long? Ha?
Sa biyuda.
Sa biyuda? Porbida. Na, patagbo ko siyang biyuda ba? Veteran.
Gatuton gani ko niyan takpan ng biyuda.
Hurot. Hurot panuhot ning gawas, Noy, pastilan.
Ito naman si Longlong, yung kasamahan namin na matagal na. At single siya, ready to jungle. At yan, <laughs> charot. At yan, wala pa siyang asawa, guys. So, alam niyo, sa totoo lang, nag-vlog ako para talaga sa kanila, para maibigay natin yung pangangailangan nila. So, kaya paki-support talaga sa aming vlog, sa aming channel. At kailangan talaga namin silang tulungan dahil kapag season dito ng amihan, ganitong buwan, January, talagang napakahirap talaga. So, nag-try ako mag-vlog. Malay mo, mapapansin tayo. Sana tulungan ninyo aming channel. So, pag-share lang, malaking tulong na po. At ito yung Lulutuin namin paksiw kasi paborito namin lahat. Itong tinatawag namin na pandawan. Ayan yung 11 ang anak, kaming na kasi buntis na yung asawa niya. Kaya talagang napakasipag niya. Kinukwento ko na lang sa inyo yung mga buhay-buhay nila kasi nga kapag kakausapin, kahit kausapin ko man sila na interviewin ko, hindi rin kayo makakaintindi nga kasi mandaya. Minabuti ko na lang na ikwento ko na lang sa inyo yung mga buhay-buhay nila. Kasi kapag tatanungin ko sila, interviewin ko sila, hindi rin kayo makakaintindi kasi mandaya nga. Kaya ikukwento ko na lang sa kanila ang kanilang mga kapalaran. So fast forward tayo sa mga maraming anak. <laughs> Charot. Yung isa kasi namin nga, yung nakwento ko kanina sa inyo na maraming anak. Ayan, buti nga yung asawa niya, no, lumalaban kahit hirap ng buhay. At alam niyo, yung ibang anak niya, dyan sa bahay pinanganak. Iilan lang yung anak niya na pinanganak sa center. O, di ba, ang galing. Ako nga, isa lang ang anak, mahimatayin na ako. Napakahirap talaga. Pero sila, wala, parang ano lang sa kanila, easy. Kasi nga wala silang trabaho kundi sa bahay lang, maglaba, ganun, ganun lang. So, hindi sila pagod. Kaya, yung iba namang mga babae, sumasama din sa mga asawa nila na nagtatrabaho, nagbibiyak ng niyog, naglulukad, mga ganon. So, easy lang sa kanila manganak. Wala silang problema. Pero yung iba, ang hirap talaga manganak dahil siguro yan sa pagkain na kinakain. Kasi dito, yung pagkain, gulay, yung mga ganito lang, walang, kumbaga kung may mga meat, mga chicken lang siguro, at saka yan lang, mga ganon. Hindi, wala yung mga tulad ng ganyan, preskong-presko talaga yung gulay. Kami na kanina ang pumitas dyan sa garden ng matanda. Wala pa kasi kaming garden dito dahil nga wala pa kaming time. So, yung isda din kanina, galing din yan ng dagat. Kami din ang kumuha doon sa baybay. Lahat fresh, walang naka-frozen. Kaya, yan, paksiw ang luto natin yan. Masarap ito kapag talagang napaka maraming labuyo, tapos maanghang. Ayan. Kaso yung mga kasamahan namin, hindi sila mahilig ng maanghang. Ayan, kung ako talagang pipiliin, masarap talaga kapag maraming sili. Kaso yung mga kasamahan ko ayaw ng sili dahil ayaw nilang masaktan. Dahil lagi na lang daw silang nasasaktan. Uy! Bita, no? Dahil ako kapag kumakain talaga ako ng sili na marami, nasasaktan yung puso ko. Ay! Ayan, napahugot tuloy tayo. Kaya siguro yung dito sa bukid nanirahan, no, yung mga nagtatrabaho, mga farmers, kaya siguro ang dami nilang anak kasi mahilig daw sila sa gata. Kasi sila talaga yung nag-request ng ganitong ulam, yung may gata. Dapat yung patok sana kanina yung gagatain namin, gagataan namin. Kaso nga lang, ayaw pumayag ng aking asawa dahil hindi daw sila kakain. Kaya ito na lang yung request nila, itong pandawan. Kaya yan, yung ginamit namin na pangsala ay sa niyog yan. So, ganito talaga yung mga panahon na wala pang mga pangsala talaga, na yung pang mga stel.
Kaya yan, nakalimutan kong magdala. Yun na lang yung ginamit namin, yung sa niyog. Maganda naman siya, malinis. At kanina, bago namin yan ginamit ay nilagay ko muna sa mainit na apoy para yung mga germs or insekto, mga insekto para mawala sa aking paningin at para mamatay. Charot. So, sa mga hindi nakakaalam, panahon ng mga kupong-kupong, ito talaga yung ginagamit na pangsala sa niyog. Kaya, ayan, napakasarap ng aming lulutuin ngayon. Pero mas masarap talaga maraming sili para doble ang sakit sa damdamin. Ay, charot.
Sala. Guys, ito yung <laughs> ano, wala kasi kaming nadala na pangsala, kaya ito na lang. Pero abutan yata kami nito ng siyam-siyam.